We are going to palengke!
Palengke.
O, si Shay bibili daw siya ng
Plastic balloon.
yeah, plastic balloon sa palengke. Papasalubong daw niya sa mga friends niya. Dapat mag-jeep kami. Eh, kaya lang umuulan. Hindi masayang mag-jeep pag umuulan. Oh, tapos ito si Sean, oh. Hi, kuya.
Hello.
Ang aga namin gumising para sa palengke pero na-late pa rin kami kasi may isang mabagal dito. <laughs> Sama si nanay. And si... Oh, si nanay. Tsaka si Bitoy. Oh, buti laging available si Kuya Bitoy eh. Sa tricycle, nakasakay na sila, di ba, babe?
Oo.
Hmm. Tapos, jeep na lang hindi sila natatry. Parang nakasakay kami sa jeep sa Boracay pero hindi siya yung talagang jeep. Para ba siyang van, tapos open. Hindi ko maintindihan. Basta ganun. So, itatry namin yung jeep. Sana mamaya pag-uwi, huminto na yung ulan. Or may bukas pa naman tayo. First time sa palengke. Hi, guys! <laughs> Oh, di ba? Shay, anong hanapin mo?
Plastic balloon. Plastic balloon kaya?
Plastic balloon?
Isa may plastic balloon ka na ba?
Nako, walang plastic balloon, girl! Paano ka? Ang daming pochi niya, kuya, oh. Di ba? Shay, oh. Ang dami niya nabili. Curly cup. Palengke, de. <laughs> Oh, dito gulay na, oh.
Ano ba?
Si ate, suki namin yan sa Yakult dati. May gulayan na siya dati, Yakult lang.
Abo, abo.
Oh. Di ba? <laughs> Si Shay, anong amoy, Shay?
Ano mo? Fish.
Fish. <laughs> Anong binili mo, Shay?
Lato, lato.
Patingin. Oh, tatlong lato-lato. <laughs> Tuwan-tuwa, may pa-free taste sa palengke.
Oh, oh.
Ano yan, kuya?
Ano, mangosteen.
Rambutan, lychee, mangosteen.
Di ko Sabado nga.
And we're done! Tapos na kami sa palengke. Si Heart tumutulong, oh. Pabitin for the kids. Hi, guys. Nakubad pa si Dico, oh.
Hello po. Mainit.
Init, walang power! Dumami tayo. May Miss Maganda, oh. Hi, Miss. Tsaka si Mister Pogi ito, no? Hi! Ah!
Ang init, walang kuryente. Ano ba yan? Kakaligo ko lang, oh. Wala. Mainit. Tapos na, heart. Patingin. <laughs> Oy, ang galing. <laughs> Di ba? Ito rin, oh. Tapos na, oh. Ayun. Ang daming natapos. Lima yan, eh. Huli ka, ano yan? Bakit ka nagtatago dyan? An- <laughs> Ano yung ginagawa mo?
Ba't mo ako nahuli? Kumakain lang.
Ng ano?
Ng favorite ko.
Oh, pwede ba sa'yo yan?
Yung bubble kasi wala na.
Oh. Pwede kay mami mo yan. Naku, lagot ka kay <laughs> mami mo. Ano, lagot ka kay mami mo. Patingin ko nga yan.
Ito lang.
Iyan lang. Ubusin mo dyan para hindi ka makita ni mami mo. O sige, bilisan mo nang ubusin. Dali, hindi ako.
Sabi mo kay mami, may nagagawa ako.
O, sabihin ko hindi ka kumakain yan. Okay, sige, bilisan mo na, oh. Ubusin mo na.
Iba na tanawin pa ako. Iyan pa rin naman yung mga
Dito sila dati nag-garden.
Nay, upo lang ako.
Ba, yan dati tayo. Yan yung malawak na malawak na mga pagpagpagtatanim. Tatanim dyan yung wala.
Yung po dagat?
Hmm, doon, doon, oo, dagat na doon.
Oo, yun. Doon, dagat na yun. Division dyan.
Hindi pa ng tubig.
Dati dito sila nag-garden.
Dati dito po ang garden talaga, itong buong to.
Grade four dati yan. Ano, yan na ngayon.
Ano?
Ito na lang natin ang taniman.
Extension po ito.
Ah, iyan na rin dati.
Mm-mm. Yan na yun, yan na yung kabuuan ng ano natin dati. Kaya, kaya lang noon mga damuhan.
Yan yung mga puno ng saging. Pero may mga sagingan pa rin dyan sa ano. Andyan pa rin yung saging.
Para may prutas.
Ayan, di ba mga sagingan din yan noon? O, yan, paseo na yan, yung likod na yan.
Mangga, nalaglag. Malaki na po ano.
Mm-mm.
Puro ano na, rooms.
Cheers! Sino, sino ini-name drop?
Eto na nga.
<laughs>
Susunod!
Ayan na nga, may pa-name drop na. Mute muna natin. Oh my God, nakakatakot. Baka mapanood niya to. Charot!
Sa kaya ang sabi ng friend namin, gawin mo na kasi yung mga hindi mo ginagawa. Ginawa niya naman. Diyos ko video, ayun na. <laughs> Tayong marites na may ebidensya.
Naku, may name drop na naman. Salamat, Maring Malibet, sa gabi na to sa pagpapakain at pagkupkop sa amin. Thank you! My best friend since high school. Hello. Sarap ng food namin, oh. Yummers! Grabe, ang lalakas mag-inom niyan. Walang-wala ako. <laughs> Tuwing uuwi kami, binubusog niya talaga kami ng todo-todo.
Nausok si cellphone cell.
Hey!
Hi.
Another kain, yummers! Thank you, Maring Jersey, for the Sans Rival. Titikman ko na to. Oh my gosh. Mukhang masarap, oh. Mmm, yummers! Dentist day! Nandito ako ngayon sa Green Hills. Tapos, grabe yo, may chocolate dito. Kaloka! Yummers! Dentist time! Ito na yung fitting ko. This is last na to, hopefully. Fitting na ng veneers. Blanket ako. This is my fourth temporary teeth. Ngayon, ilalagay na yung veneers ulit. Excited!
Nice, no? Tsaka mas maganda yung mga mas may translucency na.
Yes.
Nakakamiss, oh. Nagpictorial kami dito ni Boo Prenup. Tapos, ayan siya, oh. Oh, nakakamiss dito. Naalala ko yung prenup namin ni Boo. Ganda pa rin. Grabe. Si Kuya, oh. <laughs> May picture ako dyan. Nakatayo ako dito, oh. Naka-violet akong gown. Hi! Sobrang ganda pa rin. Oh my God! Na-miss ko yung before wedding namin. Oh. Ganda. Ay. Our room, it's Ivy Day. I'm so kilig! Wow, nakapwesto na agad si baby girl ko dyan, no? Ang ganda pa ng view. Ang laki ng room na binigay sa amin. Nice! Tapos may massage pa. Kakausapin daw siya. Anong sasabihin, Sean? Hello, Zion! Ganun. Wow! Food! Pork udon. Tapos, pasta, siomai. Oh, it's nice. Hi!
Maraming maraming salamat sa napakagandang experience na ibinigay niyo sa amin sa bakasyon namin sa Pilipinas. Salamat, binusog niyo kami. Salamat sa lahat ng pagmamahal. At higit sa lahat, maraming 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 salamat sa oras na ibinigay niyo sa amin. Till next time, we love you all!